Mga idol at kabayan, breaking news! Pangulong Marcos Junior may pasabog ngayong taong twenty twenty-five sa pagdepensa ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas sa kanilang pondo para sa taong twenty twenty-five. Natalakay na ang nasa seventy-five billion pesong pondo para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang twenty-five billion dito na napakaloob bilang unprogrammed funds ay gagamitin para sa pagbili ng mga bagong military assets ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang na dito ang pagbili ng mga karagdagang firepower tulad ng Close and Weapon System at Vertical Launching System para sa B R P Antonio Luna at B R P Jose Rizal, pagbili ng karagdagang barkong pandigma, pag-upgrade ng labindalawang F A fifty ng Philippine Air Force at ang pagbili ng mga karagdagang bagong modelo ng F A fifty fighter jets ng Pilipinas. Wow na wow! Tatapatan ng Marcos Administration ang mga nabiling military assets ng Pilipinas mula noong taong twenty thirteen hanggang taong twenty twenty-two.
Ating F A fifty systems upgrade, additional F A fifty acqui- acquisition project.
Hindi lang yan mga kabayan, panoorin ang video at alamin ang iba pang mga gamit pang depensang bibilhin ng hukbong sandatahan ng Pilipinas sa taong twenty twenty-five. Marcos Administration ikinukonsidera ang pag-arkila ng mga barko para sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Ito ay upang magkaroon agad ng solusyon ang kakulangan ng mga barko ng Pilipinas para mabantayan ang ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? Mga idol at kabayan, super good news! Lusot na sa Kongreso ang twenty twenty-five national budget ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Nasa seventy-five billion peso ang pondo para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa fiscal year twenty twenty-five. fifty billion para sa program at twenty-five billion naman ang nakalaan para sa unprogram sa pagdepensa ng pondo ng Kagawaran ng Depensa ng Pilipinas na isa publiko ang twenty-five billion unprogrammed allocation para sa taong twenty twenty-five at ten billion unprogrammed allocation naman sa ilalim ng fiscal year twenty twenty-four na may kabuang thirty-five billion peso ay gagamitin ng sandatahang lakas ng Pilipinas para makabili ng mga karagdagang military assets para sa pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Kabilang sa mga proyektong nakatakdang bibili ng Pilipinas sa taong twenty twenty-five ay ang mga sumusunod. Nangunguna dito ang Armed Forces of the Philippines Cyber System Lot A, Armed Forces of the Philippines Electronic Warfare System. Pumapangalawa dito ang Weapons and Sensor System Upgrade para sa mga frigate. Ibig sabihin nito mga kabayan na ang dalawang Jose Rizal class frigate na meron tayo ngayon, ang B R P Jose Rizal F F one five zero at B R P Antonio Luna F F one five one ay lalagyan pa ng mga karagdagang armas tulad ng Close and Weapon System at Vertical Launching System, Towed Array Sonar at iba pang kailangan ng dalawang barko ng Philippine Navy. Pumapangatlo dito ang Weapons and Sensor System Upgrade para sa mga corvette. Ibig sabihin nito mga kabayan, ang dalawang mga bagong corvette na ginagawa ngayon sa South Korea ay lalagyan na rin ng mga armas na kinakailangan para ang mga ito ay fully capable na kapag ang mga ito ay nasa karagatan na ng Pilipinas.
Pang-apat, ang Ground-Based Air Defense System Basing Support System Development. Ito yung kinakailangang pagtatayo ng mga pasilidad, infrastruktura ng Ground-Based Air Defense System na meron ngayon ang Pilipinas tulad ng Spider Air Defense System at BrahMos Missiles sa iba't ibang lokasyon ng bansa. Pumapangalima dito ang F A fifty Systems Upgrade. Ayos mga kabayan, mas papalakasin pa ng Philippine Air Force ang kakayahan ng labing dalawang F A fifty fighter jets na meron ngayon ang ating bansa. Nako, eto na, pang-anim, additional F A fifty acquisition. Kumpirmado ngayong twenty twenty-five, bibili ang Pilipinas ng karagdagang mga makabagong modelo ng F A fifty fighter jets. Matagal nang naipabalita na kukuha muli ang Philippine Air Force ng karagdagang F A fifty bukod pa sa planong pagbili ng mga multi-role fighter. This is it mga kabayan. Pinatunayan ni Pangulong Marcos Junior na hindi magpapalupig, magpapaapi ang Pilipinas sa kaninumang banyagang bansa. Papalakasin pa nito ang depensa at kakayahan ng air defense capability ng Philippine Air Force. Pangpito, additional air defense system radar with radar basing support system. Bibili ang bansa ng karagdagang mga air defense surveillance radar at kasama na dito ang pagtatayo ng kanilang mga pasilidad sa iba't ibang lokasyon ng bansa. Pangwalo, Frigate Acquisition Project full complement. Bibili ang Philippine Navy ng karagdagang frigates ngayong twenty twenty-five, mga barkong pandigma para mapalakas pa ang depensa o deterrence natin sa West Philippine Sea na pilit inaagaw ng China. Pangsyam, bibili din ang Philippine Army ng karagdagang pang one hundred fifty-five millimeter self-propelled howitzer, precision guided munition ready. Maliban pa ito sa labindalawang Atmos two thousand self-propelled howitzer na meron ngayon ang Philippine Army na binili pa sa Israel. Bibili ang Pilipinas ng mga man-portable air defense system para sa karagdagang depensa sa himpapawid ng bansa. Ito ngayon ang bago, madaling i-operate, mas mura at praktikal na pangdepensa ng iba't ibang bansa laban sa mga drone, eroplano at helikopter ng mga banta. Panglabing isa, landing craft utility.
Speaker and Honorable Brosas, ito po yung uh, <clears throat> iba-ibang uh, programa na under doon po sa unprogrammed na twenty-five billion. Number one is A F P Cyber System Lot A, A F P Electronic Warfare System. Number two, Weapons and Sensor System Upgrade, Frigate, Weapons and Sensor System Upgrade, Corvette, G B A D S Basing Support System Development, ating F A fifty Systems Upgrade, Additional F A fifty acqui- Acquisition Project, Additional A D S R System with Radar Basing Support System, Frigate Acquisition Project, full complement.
one fifty-five mil- howitzer, T G M ready, Integrated Short-Range Air Defense System, SHORADS, and Landing Craft Utility.
Sa ibang balita naman tayo mga kabayan, kung si Senator Francis Tolentino naman ang tatanungin, mas mabilis at mas makakatipid ang bansa kung aarkila lang ng barko ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard tulad ng ginawa ng ibang mga bansa dahil ang maintenance ay magiging sagot at problema ng tunay na may-ari ng mga barko. Bukas naman ang National Maritime Council ng bansa sa mungkahing ito dahil kung tutuusin mga kabayan, kapag bumili ka ng bagong barko, tatlo hanggang limang taon bago ito matapos at ilang buwan pa bago makomisyon.
Po yung nag, nagsusulong ngayon na sa halip na bumili tayo ng barko, mag-arkila lang tayo ng barko, mag-rent tayo ng barko para lumakas ang ating Navy at Coast Guard. Maaaring magtaka kayo. Ang eroplano po ng Cebu Pacific, ang eroplano ng P A L, rental lang yan, hindi naman sila may-ari niyan. Ang Singapore kaya lumakas, ang Navy nila, nagre-rent sila ng barko. Yan po ang nagawa ni Senator Tolentino during the last seven days.
Possible, sir, na uh, gagawin talaga yung pagrerenta?
Nasa, nasa, ginagawa po ng France, ginagawa po ng U S A, ginagawa ng England, ginagawa ng Singapore. Mas mura.
So yung pag-decide niyan, sir, nasa Pangulo ng bansa.
Nasa Pangulo at sa Kongreso. Pero kahapon, may, may, may statement na Malacanang parang payag sila. Kasi pag nagpagawa ka ng barko, five years. Pag nag-rental ka, next month meron na.
Sir, uh, itong mga, uh, mga uh, West Philippine Sea.
Sa West Philippines yun. Sa West Philippines yun. Tapos na ang problema, madadagdagan yung problema.
Mga gaano karami kaya pwede nating marenta niyan?
Depende sa budget. Mas mura nga magrenta kaysa sa, kaysa, kaysa sasakyan. Mas mura magrenta ng sasakyan kaysa bumili ka ng bago.
Yung crew niyan, sir, yung crew ng mga barko, sa atin na manggagaling na.
Yung ano natin, yung atin, yung atin, training lang. Kasi pag magpagawa tayo ng barko, limang taon.
May approximate tayo niyan, sir, estimate kung magkano renta ng barko.
Siguro, one-fourth lang yan. ten years kaysa bumili ng bago. Tingnan mo, ah, mag-arkila ka ng Grab o bumili ka ng kotse? Tama ba mali?
Tama, tama.
Oh, pareho, pareho lang ang convenience. Makakarating ka rin sa Legazpi.
Mm-hmm. Sir, ma- malalim na ba talaga ang, ang ano natin na hindi pagkakaintindihan with China?
Alam niyo yon. Alam niyo yon. Alam niyo yon.
Sa level niyo, sir, as senator, hindi pa naman parang nakakaalarma na.
Hindi na, may mga confidential tayo hindi pwedeng sabihin eh.
Salamat, sir.
Laban Pinas.